Alden Richard nagsalita matapos kumalat ang issue at pagbibigay ng mga panlalait sa dalawa. Kung ang dalawang tandem ay chill lang at nagbibigay ng suporta bawat isa, ang mga supporters ang stress at panay ang gawa ng issue. Karamihan nga rin ay nagbibitaw ng mga hate comments na nagiging dahilan kung bakit nag-aaway-away at kumpara. Ayon naman sa mga say ng mga KimPau supporters patungkol sa issue na ito, malalampasan sana kung hindi naging magulo ang mundo. Kung sana pinalabas noong February, just saying. Ngunit naging controversial yung pagkadawit ni Kim, na na mas interpret lang ng isang word kung okay pa rin sa kabila ng lahat. Ang lakas pa rin sa puso namin, mga totoo humahanga sa KimPau. Solid pa rin kami at naniniwala ako lalong lalakas pa ang movie, especially sa international. Sana aamin na para himlay lahat. Ayon pa sa isang komento, who cares about the figures? We most care about is yung movie itself na napakaganda at di nakakasawang ulitin. Yung happiness at kilig na makukuha sa panonood ng movie. Yun ang importante. Hindi ginawa ang movie ng KimPau para tapatan o tumbasan yung kinita ng ibang movie. Ginawa ang My Love Will Make You Disappear para pasalamatan ang lahat ng KimPau fans worldwide. Only solid KimPau family knows we fight for happiness.